Ay, mga kalabs, dahil nga yung bulaklak ng ating kalabasa, nahuhulog lang siya o nabubulok lang siya. So, gumawa ako ng ano to, oh, parang fertilizer na vitamins. Try ko kung worth it ba ito. So, nakita ko lang ito sa YouTube, no? Ito ay may halong Ajinomoto and ang baking soda. Yan, para baka daw may insekto. So, tingnan natin kung mag-work ba. So, pag-i-spray tayo dito sa ating kalabasa. Sayang kasi, ang dami niyang bulaklak. Tapos, nahuhulog lang. So, ayan. Nako. Ang dami ng mga bulaklak, mga kamars. So, tingnan natin kung mag-work ba talaga siya. Ayan. Sayang. Tingnan natin. Ito, meron isa, oh. Yan, oh. Marami po yan. Marami yung mga kuan. Ano to, oh? Mga bulaklak. Kaso namamatay talaga siya. So, magka-fertilizer tayo ngayon. Pangtanggal insekto daw to. Kaya kung meron mga peste-peste, yan. Yan. Lalagyan natin yan. Tingnan natin kung worth it ba. Kasi, kung ano ito. Ajinomoto, 1 teaspoon lang. Hello. <laughs> I will vlog my ex on. You